Yo mga katropa, nata diri sa Ilustre, sulod ta diri sa Ilustre kay isa no mga katropa, mangutana ta karon kung unsay gusto nila iparitoke ug asa nga part sa lawas ang gusto <laughs> nilang iparitoke. Ug mangutana ta sila ha. Hello ma'am, unsay pangalan nimo?
Vea, Northcott.
So asa ka nagstay diri sa Davao?
San Pedro.
Kung ikaw sakaling magparitoke, asa man pud dapit nga part sa lawas nimo magparitoke ug ngano man?
Ah, ilong. Kay, ano, insecurity.
Unsa ka kataas nga ilong imo, pila ka dangaw?
Ay, <laughs> inch, gamay ra.
Kung magparitoke ka, asa man pud nimo gusto, sa laing nasod o diri ra sa Pilipinas?
Sa ibang bansa, Korea. Kay murag mas nice man gud dito if ano, retoke, if dito. Murag advance ang ilang mga facilities.
Unsay pangalan mo, ma'am?
Ruchi.
Kumusta imong gikaon?
Okay lang, lami.
Busog ka?
Wala.
Pero wa pa ka na busog ba? <laughs> Daghan na na. Taga-asa ka?
Quirino.
Nag-school o nag-work?
Wala na, naka-end na ko bag-o lang.
Okay. Pila asawa?
Secret.
Kung tagaan kag chance nga magparitoke ka, asa nga part sa lawas nimo ug ngano man?
Wala man.
Kung tagaan kag chance magparitoke ka.
Dili, kay madlok ko. Pili na ako sakit. Pwede magpapayat na lang. Bet lang nako. Wala mo sexy. Ako mga barkada lang na, nambuk daw ko, ana lang.
Kung payat ka, pili gusto nimo nga timbang?
45.
Unsa mensahe nimo sa mga sigig paritoke karon?
Okay lang na maparitoke mo kay choice man na ninyo. Dili lang magpa-over. Diba?
Hi, unsa pangalan?
Kasi, 16.
Tagaan kag chance nga magparitoke, asa man nimo gusto nga part?
Ay, kuan, sa akong lips na lang. Gusto lang nako siya, ano, plump. Makita lang nako akong classmate na gwapo yung lips.
Magparitoke ka, asang lugar pod nimo gusto?
Korea na lang.
Kinsay kuyog nimo kung moadto ka dito?
Kung mga igsuon na lang.
Unsay mensahe nimo sa mga batanon or mga nagaparitoke karon?
Okay lang man kay kanang kung kaya man pud nila, kung na sila kwarta, ano, ila man ang choice. Kung sugtan sad sila.
Kung magparitoke, kay kinsa man dapat mananghid?
Kung ginikanan, wala man ko atong uban choices.
Unsa may gusto nimo nga magparitoke ka, personal nimo nga kwarta or sponsor?
Sponsor.
Ay ma'am, unsay pangalan nimo?
Kathleen po, Kabantian, estudyante pa.
Kung tagaan kag chance nga magparitoke, asa nga part sa imong lawas ug ngano man?
Lips po, para mas pouty pa siya, sir.
Kinsa man imong gusto nga sundugon?
Kylie Jenner, Kendall Jenner, pretty po. Okay, gwapa. Sa akong face, ang basis, murag kato lang jud ang gusto na ko ipa-change if ever lang. Kaya the rest, okay naman. Ang ilong, okay na ko.
Unsay mensahe nimo sa mga nagaparitoke kanang sige paritoke karon?
Do what you wanna do. Kaya ano, beside that, kay murag, your body, your choice. Unsay maka-feel sa imo na confident ka, then go with it. Sa Korea. Kay gwapo yung mga results <laughs> nilang mga retoke.
Mo sponsor or imong personal nga kwarta?
Personal na money.
Ngano man?
Kay para mas ma-appreciate na ako kay gikan sa akong hinaguan.
Asa man nimo gusto mananghid, sa imong parents or sa imong pares nimo?
Sa akong parent. Mas mag-matter ang permission sa akong parents kaysa sa akong partner. For me, okay lang siya as long as wala man pud sila ginatamakan na laing tao. So, as long as confident sila silang self, ganahan sila sa result, mas naga-boost ang ilahang confidence na about silang self. So, there's nothing wrong with it.
Nata diri sa second floor sa GS Gaisano, mga katropa, o nata interviewon usa ka gwapa nga ay dito ta speakers dinlilihok-lihok de naong de pandamay ni. Ay, pikas ta. Hi ma'am, si pangalan nimo?
I'm Z, taga Ladislao. Naga-work na po.
Kung tagaan kag chance nga magparitoke, asa man nga part sa lawas nimo?
Ilong. Obsession ako ang good para mataas ang ilong. Korea, I think.
Nganong kasagaran sa mga tao gusto gid magparitoke?
Siguro naiuban na mo enhance ang ilang beauty. Naiuban pod na gusto na for fame. Pero for me kasi is part na din siya for self-love, self-investment.
Kung magparitoke ka, unsa man kanang personal nimo nga kwarta gamiton or sponsor?
Kung naay personal, personal. Kung naay sponsor, much better.
<laughs> Asa man ka manangit, sa imong pares o sa imong parents?
Mama?
<laughs> Sugot ba imong parents o dili?
Dili pa ko sure. Careful lang sa unsa ang inyong iparetoke kay naay times na maloko. Dili siya safe sa uban, pero kung gusto jud ninyo, try to invest sa kanang bahalag mahal basta secure ang imuhang health.
May Kayla Kabaya, taga Agusan Junior.
Asa ka nag-school?
Davao Doc. Ano pa lang ko, grade 12, STEM strand.
Marlo, unsay kurso gino, Marlo?
Of course.
Of course, okay, dito ka, of course. <laughs> Tagaan kag chance nga magparitoke. Asa man nga part sa lawas nimo ug ngano man?
Ay, dili jud ko magparitoke. Kay ano naman ko, contented na ko kung unsang naa sa ako.
Sa mga nagaparitoke, unsay mensahe nimo?
Okay lang man sa ko alay. Kung mao na ilahang happiness, then go for it na lang po. Choice ra na nila. Kung gusto nila. Kung mao na ilang kalipay, so go. Ay, hindi ko magparitoke. Like, ano lang, ay, dili jud siya. Like, pag-apply, apply na lang. Pero dili jud ingon nga magpahilabot jud ko as in sa akong ano jud. Well, ang rason is, first of all, like, ano lang jud ko. Ano mao ra man gihatag sa Ginoo.
Nilda Daval, taga Damosa, sa may Roseville.
Kung tagaan kag chance nga magparitoke, asa man nga part sa lawas nimo?
Kung sa ako, wala mo kay plano kay once nga unsay gihatag sa imuha sa Ginoo, mao lang gyud to accept nimo. Actually, ang kanang nagaparitoke usually mga teenager or mga namang gyud na yung mga beauty, no. Nya tapos ang kanang uban pod na gusto nila na ma-maintain gyud ilang pagka-beauty, mo gyud ang uban maski unsa na lang ilang himuon iretoke maski asa na part sa ilang body. Pero as of siyempre sa ako idaran na, murag wala na gyud ko'y plano gyud ana na.
Hi, si pangalan mo?
Glenn po.
Si Glenn. Glenn sa adlaw.
Glenda May sa gabi.
<laughs> Okay. Kung naa kay chance nga magparitoke ka, asa man nga part sa lawas ug ngano man?
Siguro ano, balakang. Murag kulang man gud akong lawas.
So gusto jud ka balakang?
Oh, kanang lubot ana.
Wow. Nganong ganahan man ka sa balakang ug sa lubot? Sa may
Asa man day ang una ninyo tan-awon, di ba, sa babae kay kanang sampot man og dire.
Oh, so mas ganahan ka.
Mao ni akong gusto dire dire.
Adughan, Balakang ug sampot.
Dughan og dire.
Okay. Asa nimo gusto nga magparitoke?
Asa man ang gwapo?
At Korea, Thailand o diri sa Pilipinas? O basig Boulevard ganahan ka?
Ayo dito eh.
Sa Thailand na lang siguro.
Sa Thailand. Okay, asa may gusto nimo kanang sponsor or personal nimo nga money?
Kung naay afam, why not? Wala man tay ano, wala man tay Dutch na, wala man tay afam. So, siguro ato na lang siguro own expense ano.
So nakay plano nga magparitoke.
Nausab na pud siya.
<laughs> Nga naman, nga naman.
Feel na ko kay di man siguro gud ako mapuslan ano.
Unsa mensahe nimo sa mga batanon or mga nanay, mga ate nga nagaparitoke karon?
Mao gani nang ginaingon nila kuya na ano, my body is my rules man daw ana. So support lang ta sa ila kay wala on expense man na nila ana. So siguro kay naman siya yung mga ano good mga consequence in terms of their tokes, mga inaana. So careful lang jud adto lang siya sa mga legit jud nga mga doctors or something. Pero wala may mawala kung magpa-enhance or something ana. Pero choose lang jud. Decide siya twice ana.
Asa mas nindot nga mananghid kung magparitoke? Imuhang pares o imuhang parents mo?
Ang pares kay pwede man gud mailisdan. So sa parents jud siya kay di ba mobalik lang gyapon ta basta magkinaon sa parents.
Katong mga nagakritik sa mga sigig paritoke, unsa mensahe mo sila nga di gid bawal, di gid pwede?
Wala man sila kwarta, so magpuyo sila. Ana wala sila labot kay wala man sila kwarta.
So-